Isang tatakbong kapitan sa Cotabato patay sa pamamaril sa harap mismo ng opisina ng Comelec. Samantala, isang bata natagpuan namang duguan sa isang palengke sa Lucban, Quezon. Si Bien Manalo sa detalye.
Patay ang isang tatakbong kapitan ng pagbabarilin sa harap ng Comelec office sa Cotabato. Kinilala ang biktima na si Haron de Malanes, residente ng Barangay Malingaw, Midsayap, Cotabato. Ayon sa inisyal na investigasyon ng pulisya, maghahain sana ng kanyang Certificate of Candidacy o COC ang biktima ng pagbabarilin sa labas ng Comelec office na nasa loob ng municipal compound. Patuloy ang investigasyon ng mga pulis sa tunay na motibo sa krimen. Nakahandusay at wala ng buhay ang isang lalaki matapos umanong pagbabarilin sa Candelaria, Quezon. Ayon sa inisyal na investigasyon ng pulisya, sakay ng motorsiklo, binabagtas ng 45 anyos na biktima ang kahabaan ng Maharlika Highway, Barangay Malabanban Norte, Candelaria, Quezon, ng pagbabarilin ng mga hindi pa nakikilalang salarin. Napag-alaman na ang biktima ay dati nang naaresto dahil sa pagkakasangkot sa droga. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad hinggil sa insidente. Nagpapagaling na sa ospital ang 9 anyos na batang natagpuang duguan sa palikuran ng palengke sa Lucban, Quezon kamakailan. Ayon sa Lucban Municipal Police Station, nasa kustodiya na ng Municipal Social Welfare and Development Office Lucban ang minor de edad na umano'y sospek sa insidente. Patuloy ang investigasyon ng pulisya kaugnay sa insidente. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.